Simula na naman ng mga paninira at mga pambabatikos ng mga taga-Thailand laban sa pambato ng Pilipinas sa Miss Universe two thousand twenty-two na si Celeste Cortesi. Taon-taon na lang nilang ginagawa ito sa ating mga kandidata. Sa isang kilalang pageant Facebook page ng mga Thai na Talk Miss Thailand na may mahigit fifty thousand followers, ipinost nila ang mga litrato ni na Miss Philippines at Miss Spain na naka-dirty finger. Ang caption, Miss Universe Spain copy Miss Universe Philippines. Both of them are unable to be good role models for society. Si Miss Spain Alicia Fobel ay fluent sa lengguwaheng Tagalog dahil matagal siyang tumira dito sa Pilipinas at nagtrabaho bilang model. Ang pinalalabas ng mga Thai, nakopya at naimpluwensyahan na daw ng masamang pag-uugali ng mga Pinoy si Miss Spain. At upang makasiguro silang makararating ang post na ito sa Miss Universe Organization, tinag pa nila ang bagong owner ng Miss U na si Anne Jakrajutatip, pati ang T V network niyang J K N. Sobrang lakas rin ng kumpiyansa nilang si Miss Thailand na ang makakapag-uwi ng korona ngayong taon dahil sila na daw ang bagong nagmamay-ari ng Miss Universe. Ganitong ganito rin ang ginawa nila kay Rabiya Mateo noong two thousand twenty. Samot-saring mga panlalait at mga below the belt na tirada ang pinagsasabi nila kay Rabiya. Anong masasabi nyo sa sinisimulan na namang gulo ng mga taga-Thailand laban sa mga Pinoy? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.